Hi, ako si Mark J, o content creator din sa Negros Oriental. And for today's video is mga tatao gihol Kuyog day nato sila Boss Jumbo, Boss Dexter, o syempre si Madam Brenny, Tricia Serrano. Ug sa among pagbiyahe, dili malakayan nga makahunong me sa kilid sa dalan. May e among kauban. <laughs> Usahay mang makahubog ang pagbiyahe sa mutna og layo dayong wala pa ka naanad. Pero kung nahubog man ka tapos pag-abot nimo ing ani ang lugar ang imong maabtan, wala oy perting tiyadaa. Ang amo dayong giadto guys ang Hinakpan Hill sa Giholngan or ginatawag nilag Many Chocolate Hills sa Giholngan City. Ug amoy mga free time guys, adto lang mo sa ilang lugar. 16 kilometer from the city of Giholngan. Ang dalan po guys, okay ra kaayo mangunsa pa inyong gihulat at to na mo para ma-experience ninyo ang mini chocolate hills sa gihulungan. Huwag din hirakutob ang atong video karon guys. Dagan kayong salamat sa inyong pagsubaybay sa akong mga video since day 1. Huwag naamoy mga free time guys. At to lang mo sa gihulungan sa Hinakpan Hills. Shoutout ko sa akong mga kuyo guys. Sila Boss Jombo, huwag Boss Dexter, huwag syempre si Madam Prenny. Trisha Sirano, maura to guys. Bye-bye!